Tayo ay nabubuhay sa modernong panahon. Napakaraming mga produkto ang ating resulta ng makabagong teknolohiya. Madali tayo maka-access sa mga pinakabagong mga gadgets, pinakabagong cellphone, computer, mga appliances sa bahay. No? Anytime, pwede tayong makabili ng ganyan, sabi doon. Sa sistema naman ng mga komunikasyon, merong tinatawag na mga fifth generation, no? Merong tinatawag na long-term evolution, no? Na kung saan ay maaari tayong makipag-usap kahit sa napakalayong mga lugar. No? Meron ding tinatawag na uh, work from home, o pwede tayong makapagtrabaho kahit nasa bahay lang. No? Pwede tayong mag-shopping kahit di tayo umaalis ng bahay. No? Pagbukas natin ng pinto, dumating na yung deliver natin. No? O, pwede tayong magbiyahe kahit card lang ang dala natin. O kaya mga e-wallet lang ang dala natin. At marami pang iba ang pwede nating uh, makuha dahil sa mga makabagong teknolohiya. Totoo na pakinabangan natin ang mga bagay na ito. Pero labis-labis ba tayong dependent, mga kapatid, sa mga bagay na ito? Yan, pwede nating suriin. No? Sa ibang mga bagay naman, no, sa ibang larangan, ang mga bansa naman ay kumikilos batay sa sarili nilang karunungan. Bawa, may nagsasabi, nakatuklas kami ng pinakama, pinakamakabagong pamamaraan ng pagbibiyahe, pinakamabilis. No? Ito'y dahil sa resulta ng kanilang karunungan, no? Yung sinasabi nila mga bullet train, no? Mayroong mga bago ngayon, mga flying taxi. Pero minsan, ito ay humahantong sa mechanical error o kaya ay human error. No? Sa ibang aspekto naman, no, so kung sino yung malakas sa puwersang militar, sila yung tinatawag na dominant power. No? Sila yung nagdidikta ng mga batas at polisiya. Sa politika naman, kung sino yung maraming miyembro, sila ay uh, may mga leader din ng politika na nagkakampi-kampihan laban sa uh, kay Jehova at sa kanyang pinahirang hari. No? May mga bansa na hindi pinapayagan ang pangaral ng mabuting balita. Mga kaalyado nilang bansa, ganun din. At ang mga leader naman ng relihiyon ay nagtitiwala sa mga pamahalaan ng tao sa halip na sa kaharian ng Diyos. Sa politika, ganun din, no? Mas marami silang miyembro, may majority sila, sabi doon. Anong pananaw ng Biblia kapag dito tayo nagtitiwala, mga kapatid? Ating basahin ang Isaias twenty-eight, fourteen hanggang fifteen, mga kapatid. Ating basahin ang Isaias twenty-eight, fourteen hanggang fifteen. Maaari niyo akong sundan, mga kapatid. Kaya makinig kayo sa salita ni Jehova, kayong mayayabang Kayo mga tagapamahala ng bayang ito sa Jerusalem, dahil sinasabi ninyo, nakipagtipan kami sa kamatayan at sa libingan ay nakipagkasundo kami. Kapag dumaan ang rumaragasang baha, hindi kami aabutan nito dahil ginawa naming kanlungan ang kasinungalingan at nagtago kami sa kabulaanan. Ipinahiwatig ng tekstong ito na walang kabuluhan ang kanlungan ng mga inialok ng sanlibutan at hindi ito makapagsasanggalang sa atin. Ngayon ay kanino tayo magtitiwala? Ibang-iba sa nababahaging sanlibutan ito, ang mga lingkod ng Diyos ay nagkakaisa sa isang tunay na mga mananamba sa gitna ng daigdig na ito na nababahagi sa politika, lipunan at relihiyon. Di ba wala tayong pinapanigang mga politikal na partido? Sa mga isyu sa lipunan, hindi tayo sumasali, no? Hindi tayo nagmamartsa sa EDSA, sa Mendiola, sa Commonwealth para ihayag yung ating pagtutol sa mga uh, isyu sa lipunan, di ba? Ang mga tunay na lingkod din ng Diyos ay walang mga faksyon, no? Iisa lang ang ating pinagmumula ng ating karunungan, ang tapat at maingat na alipin. At masigasig tayo sa pangangaral ng mabuting balita ng kaharian. Ito'y isang mensahe ng kapayapaan at kaligtasan at ginagawa natin iyan sa iba't ibang pamamaraan. Nasubukan natin yung makaraang mga taon, di ba? Letter writing, telephone witnessing, online witnessing, metropolitan witnessing or public witnessing. At sa ibang mga lugar, may tinatawag silang uh, prison witnessing, harbor witnessing at pangangaral sa mga refugee camp. Ginagawa natin iyon dahil sumusunod tayo sa Diyos na Jehova. At walang ibang grupo nito na nangangaral tungkol sa kaharian. Bakit natin ginagawa ito? Unang-una, dahil maligaya tayo na gawin ito dahil ang ating Diyos, si Jehova, ay maligayang Diyos. Marami din tayo mga problema o mabibigat na problema, pero payapa tayo at maligaya. Maingat na ibinabatay ang ating paggawi sa pagpapasya sa, sa mga simulain sa Biblia, di ba? Bago natin pagpasya ng isang mabigat na desisyon, minsan nagsasaliksik tayo sa kasulatan. Sinasanay din natin ang ating budhi sa Biblia. Hindi tayo nagtatangi sa paggawa ng mabuti sa mga tao, no? Kahit pag nangangaral tayo, yung, kahit yung kasulok-sulok ang mga lugar, gusto nating puntahan. Kasi yung ibang, uh, sabi nga nila, nangangaral din sila, ayaw nilang puntahan yon. Pero tayo, hindi tayo nagtatangi. At kitang-kita ang pagkakaiba sa pagitan ng isa na naglilingkod sa Diyos at ng isa na hindi naglilingkod sa Kanya. Di ba? May mga nag-aangkin na naglilingkod din sila sa Diyos, pero sabi doon, maraming akusasyon ang ibinabato sa kanila. No? Ating basahin, mga kapatid, ang Awit forty-six, one hanggang three, para malaman natin yung pagkakaiba ng isa na naglilingkod sa tunay na Diyos at sa isa na hindi. Awit forty-six, one hanggang three. Sabi rito, Ang Diyos ang ating kanlungan at lakas. Handa siyang tumulong kapag may mga problema. Kaya hindi tayo matatakot kahit may pagbabagong mangyari sa lupa, kahit na gumuho ang mga bundok at lumubog sa pusod ng dagat, kahit na ang mga tubig nito ay umugong at umalimbukay, kahit na umuga ang mga bundok dahil sa pagdaluyong nito. Di ba? Binanggit doon, no? Ang Diyos ang ating kanlungan. Kaya yung iba, hindi sila nanganganlong sa Diyos, no? Kahit nagiging biktima tayo ng mga kalamidad, panatag tayo kasi damang-dama natin ang tulong at patnubay ng Diyos na Jehova. Pinaglalaanan niya tayo sa material, espiritual, at maging sa emosyonal na paraan. No? Ayon sa ibang mga, ayon sa ilang psychologist, mga kapatid, no? Para sa kanila, kapag ang mga tao ay nakaranas ng isang matinding trahedya o likas na sakuna, ayon sa kanila ay likas lamang na labis na mag-alala, magpanik, hanggang sa bandang huli ay humahantong sila, no, sa uh, masangkot sila sa pang pagpasok, no? Pinapasok nila yung mga establishmento, uh, nasasangkot sila sa tinatawag na looting, no? Sang-ayon ba tayo doon, mga kapatid? Hindi tayo sang-ayon doon, no? Kasi senyales yun na hindi natin kilala ang Diyos na Jehova at hindi tayo nagtitiwala sa Kanya. Anong reaksyon natin, no? Anong uh, ginagawa natin kapag tayo ay nakakaranas ng mga likas na sakuna? Sabik tayong tumulong sa mga kapatid, no? Sa mga nasalanta ng sakuna. Sabik, sabik tayong tumulong sa pag-aayos ng mga tahanan. May iba nagbibigay ng espiritual na tulong. Iba ay tumutulong sa paglilinis ng mga bakuran, pag-re-repack ng mga relief. Iba ay nagbibigay ng mga pinansyal na donasyon. Bakit natin ginagawa iyon, mga kapatid? Kasi nagtitiwala tayo sa Diyos na Jehova. May mga nakaligtas noon sa mga mga malalaking mabibigat na trahedya, no? Malulubhang trahedya. Pero pagkalipas ng ilang araw, nagpanik sila, no? Nag-alala sila ng labis at na, nasangkot sila sa mga tinatawag na looting, no? Pero nakakalungkot, saan sila hindi nakaligtas? Hindi sila nakaligtas sa bala nang sila ay mabaril ng mga gwardiya. Kaya nagpapasalamat tayo na nakilala natin ang Diyos na Jehova at nanganganlong tayo sa Kanya. At pinaglalaan niya na tayo ng uh, tulong na kailangan natin. Ang bayan ng Diyos ay lubusang nagtitiwala sa Diyos na Jehova sa mahihirap na sitwasyon. At dahil alam natin na ipagsasanggalang tayo ng Diyos na Jehova at mas makapangyarihan siya kaysa sa sino mang mga kaaway. Para sa Kanya, ang Diyos ay isang tulong na kaagad na masusumpungan, o para sa atin, si Jehova ay isang tulong na kaagad na masusumpungan sa panahon ng kabagabagan.
Ayon sa ilang mga uh, eksperto na nag-aaral, mga kapatid, no, paano mapababa yung mga epekto ng mga kalamidad, ang tawagan sila sa nila ay uh, Risk Reduction and Management Services. No? Meron silang mga counterpart sa iba't ibang bansa. Ayon sa kanila, tayo ay nasa rehiyon na napaka-vulnerable sa mga kalamidad. Totoo naman yun, eh, di ba? Taon-taon, napakaraming kalamidad na ating naranasan. No? Malalakas na bagyo, lindol, pagputok ng bulkan, mga landslide, matitinding pagbaha, mga, sabi doon, yung storm surge, no? Pagtaas ng tubig dagat dahil sa epekto ng climate change. Meron pa tayong tinatawag na La Nina, may El Nino. Minsan nakakatanggap pa tayo ng mga tsunami alert sa ating cellphone. Kaya talagang napakarami nating mga uh, kalamidad na dinaranas taon-taon. Kaya sabi sa ating uh, outline, lumubog sa dagat, lumubog man sa dagat ang mga bundok dahil sa likas ng mga sakuna, ang bayan ng Diyos ay may di natitinag na pagtitiwala kay Jehova bilang kanilang kanlungan. May tanong dito, mga kapatid. Ganyan din ba ang nadarama mo? Talaga bang nagtitiwala ka kay Jehova? Yan. Ngayon ay paano natin mapatibay ang ating pagtitiwala kay Jehova? Sapat na ba yun? Kilala natin siya? Yon. Para mala- mapatibay natin ang ating pagtitiwala sa Diyos na Jehova, ating basahin ang Kawikaan twenty-two nineteen, mga kapatid. Kawikaan twenty-two nineteen. Maaari niyo akong sundan sa tekstong nabanggit, Kawikaan twenty-two nineteen. Sabi rito, para kay Jehova ka magtiwala, binibigyan kita ngayon ng kaalaman. So, sabi ng gito, no? Bibigyan tayo ni Jehova ng kaalaman. Dapat tayong magkaroon ng malalim na kaalaman o malalim na pagkaunawa, pagkakilala sa Diyos na Jehova. At tiyak na ito ay may mabuting resulta, mga kapatid, pag meron tayong malawak na kaalaman o pinag-aralan natin ang mga katangian ng Diyos na Jehova. Ano yung mabuting resulta nito? Ating basahin ang Kawikaan one thirty-three. Kawikaan one thirty-three, sabi rito, pero ang nakikinig sa akin ay namumuhay ng panatag at hindi matatakot anuman ang kapahamakan. No? Kapanatagan pala kapag ang nadarama natin kapag tayo ay may malawak na pagkakilala sa Diyos na Jehova. Ang mga naninindigan sa panig ni Jehova ay hindi kailangang maligalig sa panghihilakbot sa kapahamakan. Sabi pa sa ating outline. No? Kumbaga sa mathematics, mayroong tinatawag silang addition. No? one plus one equals two. <laughs> Sabi ng mga bata, very easy. No? Sa, sa atin, ang ating pagkakilala sa Diyos na Jehova, una, idagdag natin yung malalim, no? Malawak na pagkakilala sa kanyang mga katangian. Ano resulta? Sabi doon, no? Kapanatagan. So, ang formula natin, Diyos na Jehova plus malalim, malawak ang ating kapanat- kaalaman sa Kanya, equals kapanatagan ang ating madarama. Tama ba yung formula na yun, mga kapatid?
Oo, kasi yun ang ipinahiwatig ng dalawang teksto ng binasa natin, Kawikaan twenty-two nineteen at Kawikaan one thirty-three. Pwede nating tandaan ang tekstong yon, mga kapatid, no? Alam natin na wala makakasira sa katiwasayan na nagmumula sa pakikinig kay Jehova. Isa pang halimbawa na binanggit, si Nehemias ay nagpakita ng mainam na halimbawa ng pananalig kay Jehova na makibahagi siya sa muling pagtatayo ng mga pader ng Jerusalem. Paano? Nang itayong muli ang mga pader ng Jerusalem, no, nakatanggap sila ng mga napakaraming pagbabanta. Sasalakayin namin kayo. Papatayin namin kayo. Sasaktan namin kayo. Paano pinatibay ni Nehemias ang kanyang mga kasama? Ating basahin, mga kapatid, ulit ang Nehemias four fourteen. Nehemias four fourteen. Sabi dito, nang makita akong natatakot sila, agad akong tumayo para sabihin sa mga prominenteng tao, mga, mga kinatawang opisyal, at iba pa sa bayan, huwag kayong matakot sa kanila, alalahanin ninyo si Jehova na dakila at kahanga-hanga, at lumaban kayo para sa inyong mga kapatid, anak, asawa at tahanan. Napansin niyo natin doon, mga kapatid, kung paano pinatibay ni Nehemias ang uh, kanyang mga kasama. Dahil nakadama sila ng takot nang makalimutan nila ang Diyos na Jehova. No? Kaya ipinaalala sa kanila ni Nehemias na si Jehova ay dakila at kahanga-hanga. Kaya makalipas ng ilang taon, no, natapos yung pagtatayo, muling pagtatayo ng mga pader ng Jerusalem. Isa pang punto ay ito, mga kapatid. Iniingatan mo ba si Jehova sa iyong isipan? Mahalaga ba yon, mga kapatid? Naingatan natin si Jehova sa ating isipan. Mahalaga yon. Isang halimbawa, kamusta kapag ang isang bagong silang na sanggol ay makalimutan ng kanyang ina sa loob ng dalawang araw? Huwag na nating sabihin yung pwedeng mangyari, no? Pero alam natin ang kung ano ang pwedeng mangyari. Kamusta kapag tayo ang kinalimutan ng Diyos na Jehova kahit ten minutes lang? Di ba? Hindi, hindi maganda ang pwedeng mangyari sa atin, no? Halimbawa, wala tayong malanghap na hangin, walang oxygen sa atmosphere sa buong Metro Manila sa loob ng ten minutes. Anong pwedeng mangyari? Hindi maganda, no? Marahil sa ospital, no, nakikita natin minsan yung mga doktor, no, may nire-revive silang mga pasyente, no? Yung hirap huminga, binibigyan nila ito ng hangin, no? Ventilation, ventilator. Nakatingin pa yan sa relo, <laughs> sa orasan nila, no? Inuurasan, ten minutes na hindi nag-response yung pasyente. Anong sinasabi ng doktor? Sorry po, wala na po siya. Antayin pa ba natin na umabot tayo sa ganong sitwasyon bago natin maalala ang Diyos na Jehova?
Hindi, no? Kailangan nating ingatan si Jehova sa araw-araw kasi lahat ng dahilan para mabuhay tayo galing sa Kanya. Kaya mahalaga yon na ingatan natin si Jehova sa araw-araw, no? Anong pwedeng mangyari kapag hindi natin siya iningatan sa ating isipan? Maaari tayong makalimot. Anong babala ni Moises noon sa mga Israelita? Ano? Kapag iniwan, iniwan nila si Jehova, anong gagawin sa kanila ni Jehova? Iiwan din sila ni Jehova. Tayo ngayon, kapag tayo ay kinalimutan natin ang Diyos na Jehova dahil sa dami ng gawain natin, abala tayo, iiwan, uh, kakalimutan din tayo ng Diyos na Jehova. Isa pang punto, mga kapatid, sabi dito, dapat din tayong maglingkod sa Diyos na Jehova ng buong kaluluwa. Anong epekto nito sa atin kapag tayo ay naglilingkod sa Diyos na Jehova ng buong kaluluwa? Sabi ng isang referensya, Bantayan, uh, April, October fifteen, nineteen ninety-seven, mga kapatid. Basahin ko ha. Sabi dito, habang nangangaral tayo sa iba tungkol sa kaharian ng Diyos, habang ipinahayag natin ang wakas ng kabalakyutan, habang ipinaliliwanag natin sa mga tao ang kanyang kahanga-hangang pag-ibig sa paglalaan ng pantubos, habang binubuklat natin ang kanyang buhay na salita at itinuturo ang mahalagang nilalaman nito sa tapat pusong mga tao, likas lamang na lalo tayong napapalapit sa ating maylalang si Jehova. Totoo ba sa inyo, mga kapatid, yun? Diba? Pag malapit tayo sa Diyos na Jehova, lalo tayong nagtitiwala sa Kanya. Parang sa isang magulang, no? Kapag malapit ang loob ng kanyang anak sa Kanya, nagtitiwala sa Kanya ang kanyang anak. Ganon din tayo pag malapit tayo sa Diyos na Jehova. Ibig sabihin din ito, lubusan natin gamitin ang ating pisikal at mental na kakayahan at ang ating lakas upang maglingkod sa Diyos na Jehova. Matutularan natin ang pananaw tungkol sa buong kaluluwang paglilingkod mula sa dalawang halimbawa. Magbigay tayo ng halimbawa, mga kapatid. Ginawa ng kapatid ni Maria, si La, uh, kapatid ni Lazaro, si Maria, ang magagawa niya, hinugasan niya ang mga paa ni Jesus ng napakamahal na mabangong langis. Mabasa natin yan sa Marcos fourteen, tres hanggang nuwebe. No? Ayon sa ilang uh, referensya, yung mabangong langis na iyon ay nagkakahalaga ng isang taong sweldo ng karaniwang manggagawa. Dito sa Metro Manila, no, yung isang taong sweldo ng karaniwang manggagawa ay nagkakahalaga ng magkano? one hundred seventy-five thousand pesos, no? Mahigit kumulang, gano'n. No? Pangalawa, ibinigay naman ng dukhang babaeng balo ang lahat ng taglay niya. Naghulog siya ng dalawang maliit na barya na may napakaliit na halaga sa kabangyaman ng templo. Pansin niyo yun, mga kapatid, no? Ito ang kainaman doon, mga kapatid. Hindi inihambing ni Jesus ang babaeng balo kay Maria. Pinahalagahan niya ang dalawang maliliit na barya ng babaeng balo na gaya ng pagpapahalaga niya sa napakamahal na langis ni Maria.
Yamang ibinigay ng bawat isa ang pinakamainam na maibibigay nila, parehong mahalaga sa paningin ng Diyos ang kanilang mga kaloob. Kaya sabi pa, karapat-dapat si Jehova na tumanggap ng pinakamainam mula sa atin. Dapat na lagi din nating sundin ang kanyang mga utos. Isa pang punto rin, mga kapatid. Mahalaga ba yun na sinusunod natin ang mga utos ni Jehova? Ano bang resulta sa buhay natin yon? Kanina, pinag-usapan natin yung doktor, no? Balik tayo ulit doon sa doktor. Kamusta mga kapatid? Isipin natin, no? Isipin natin na dalawang linggo tayong na-ospital. Nung huling araw na, eh, sabi ng doktor, napansin ng doktor na bumubuti na yung ating kalagayan. Sabi ng doktor, Daddy, no? Kasi may doktor na mabait eh. Papayagan na po namin kayong makauwi, no? Pwede niyo na pong ituloy sa inyong tahanan ang inyong pagpapagaling, no? Para makarelax kayo, no? Bigyan po namin kayo ng reseta na tuloy-tuloy niyong iinumin. Yung mga bawal na pagkain, no? Huwag muna. Iwas-iwas muna. Pagkatapos ng isang buwan, maaari po kayong bumalik sa akin para sa follow-up check-up, no? Pwede nating suriin ulit ang inyong kalusugan kung kailangan nating palitan ng gamot, yung palitan ng gamot. Yung iniinom nyo, gagawin natin. No? Kailangan nating suriin na pa ang ilang mga pagsusuri o mag, kailangan natin mag-request ng mga laboratory test, gagawin natin. Kung kayo ang pasyente, mga kapatid, susundin nyo ba yung doktor? Oh, baka sabihin natin, oo, kasi kahit papaano tinulungan niya akong gumaling. Anong punto natin doon, mga kapatid? Si Jehova ay maraming beses na mas nakahihigit sa isang mahusay na doktor. Buhay natin galing sa Kanya, no? Hindi lang niya iniingatan tayo sa pisikal, iniingatan din tayo ng Diyos na Jehova sa ating mental, sa ating emosyonal, sa ating espiritual na kaugnayan sa Kanya, ganun din sa mga moral na pamantayan. Kaya ang pagsunod sa Kanyang uh, mga utos ay iniingatan nito ang ating buhay. Naiiwasan din natin na danasin natin, no, yung may, mapapait na resulta ng mabibig, malulubhang mga kasalanan. Kaya tunay na pinoproteksyonan tayo ng Diyos na Jehova kapag sinusunod natin ang kanyang utos. Ngayon ay hanggang kailan tayo magtitiwala sa Diyos na Jehova? Sabi, sabi rito, magtiwala tayo sa Kanya hanggang wakas. Paano? Si Jehova ay matiisin pa rin sa mga tao ng lahat ng bansa. Kitang-kita ito dahil patuloy pa rin hinihimok ng masisigasig na tagapaghayag ng kaharian ang mga pinuno, ang mga mamamayan ng mga bansa na magpasakop sa pamamahala ni Kristo.
Masigasig nating ipinapangaral ang mensahe ng kaharian at tayo ay nasa two hundred thirty-nine na na lupain. At uh, sa buong mundo, no, milyon-milyon ang patuloy na nangangaral. Yung, hindi sa atin hadlang yung mga distansya, yung pagkakaiba ng kultura at pagkakaiba ng wika. No? Sa Pasipiko, mga kapatid, no, mapapansin natin, no? Kumbaga, daan-daang milya yung distansya ng mga isla. Pero may mga kaayusan na ginagawa doon para mapaabutan sila ng mabuting balita ng kaharian, para makilala ng mga tao ang, ang Diyos na Jehova, makapagtiwala sila sa Kanya, o kaya ay manganlong din sila sa Kanya. Kaya patuloy, ta- patuloy tayong nangangaral ng mabuting balita ng kaharian. Ay, yung page ko medyo. Yung panghuling bahagi, mga kapatid, ay itong sinasabi pa. May kagalakan nating ginagawa, ito, yung pangangaral ng mabuting balita ay may kagalakan nating ginagawa bago durugin ng anak ng Diyos ang mga bansa gaya ng sisidlan ng magpapalayok. Ating basahin, mga kapatid, yung isang teksto pa, Awit two nine. Awit two. Awit two nine. Sabi dito sa Awit two nine, no? Babaliin mo sila gamit ang isang setrong bakal at dudurugin mo silang gaya ng isang palayok. Kaya angkop ba tayo magtiwala sa mga bagay na iniaalok ng sanlibutan? Eh, inahalin tulad lang pala sila sa isang palayok na ano, marupok. So, you know, may idea tayo na kung anong kahantungan ng mga bagay sa sanlibutan. Uh, habang pinatutunayan natin ang ating sigasig sa maiinam na gawa, patuloy tayo na magtiwala kay Jehova at mararanasan natin ang katuparan ng Awit forty-six, seven hanggang eleven. Ating basahin, mga kapatid, yung ating huling teksto. Awit forty-six, seven hanggang eleven. Sabi rito, si Jehova ng mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ang ating ligtas na kanlungan. Halikayo at masdan ninyo ang mga ginawa ni Jehova, ang kamanghamanghang mga bagay na ginagawa niya sa lupa. Pinatitigil niya ang mga digmaan sa buong lupa. Binabali niya ang mga pana at dinudurog ang sibat. Sinusunog niya ang mga karwahing pangmilitar. Magpasakop kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Dadakilain ako sa gitna ng mga bansa. Dadakilain ako sa lupa. Si Jehova ng mga hukbo ay kasama natin, ang Diyos ni Jacob, ang ating ligtas na kanlungan. Di ba? Si Jehova ay ating ligtas na kanlungan. Ito ay garantiya sa atin na kayang-kaya tayong proteksyonan ng Diyos na Jehova. No? Gaya ng ating inawit kanina, no?
Si Jehova ang ating kanlungan, no? Angkop na angkop yung inawit natin kanina, no? Kaya uh, balik natin yung tanong kanina sa ating paksa, no? Nagtitiwala ka ba sa Diyos na Jehova? Tiyak na ang ating positibong sagot ay nagpapakita na karapat-dapat si Jehova sa ating pagtitiwala. Magandang umaga po.